Di ka na mag-iisa. Huwag matakot, laban lang, kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo. Kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko. Kapit bisig Pilipino. Katabang Dave.
Mga katabang, galing sa sponsor natin from Dubai. Tama na tinapay. Ha?
Pagka-receive namin ng pera, di na kami nagpatumpik-tumpik. At agad kaming bumili ng tinapay at idadagdag namin sa grocery ipamimili namin. So yun, mga katabang, samahan niyo po kami sa pamimili dito sa store ni Ma'am Jenny Seda po, located at Zone 7, Zone 6, Libon, Albay po. Isa pong napaka ano rin na kaibigan natin yan. Supporters natin yan, si Ma'am Jenny sa YouTube man saka sa Facebook. So ngayon dito po kami mamimili para po sa bigay ng ating napaka-generous na sponsor from Dubai na si Hans May Seg Sabaw. So ito po, ibibigay po natin sa ating beneficiary doon sa pamilya ni Tatay Tonyo po sa Lingap, Pabahay Kalingap. Bahay Kalingap ba? O sige, yun na po. Basta yun po, samahan niyo po kami sa pamimili dito po sa tindahan ni Madam Jenny.
Kulang pa 7 billion. Wala. 30, akin same. Wala na, wala.
Okay, thank you.
Thank you.
Ito na, mga katabang, kay Tatay Antonio. Yeah. Magandang araw, mga katabang. So ngayong araw po, babalikan natin ang pamilya ni Tatay Tonyo sa Bahay Kalinga sa San Isidro. So ito po, ibibigay natin ang grocery na galing po sa ating sponsor from Dubai na si Hans Mi Seg Sabaw. So, paki-support din po ang ating mga regular sponsors na sila Malu Parps at Nanay Rama, OFW sa Bahrain, at ang aking mga YT friends na sila Kuya Dan Charity Vlog at si Rolf SG Vlog from Singapore. At shoutout ko po pala ang aking mga Team Puso Family at ang Team Bicol. So mga katabang, samahan niyo po ulit kami sa aming paglalakbay papunta po sa bahay at para po maihatid natin ang ating goods sa ating mga beneficiary. Tara!
Ah, amo kan sadiri no, ano. Inataman mong urig. O, pero magadto muna kita. Ta may itatao kami sa imo.
Sa balay.
Oo.
Ang mag-uli na niya ako.
Ah, muna. Yan ang service mo man tayo. Bakaram na ikang mag-uli.
Paglas na niya, buta.
So pigbabag mo ta na urig, inataman mo, amo kan sadiri. Ah.
Sige na.
Tatatawan na mo ang grocery.
Sige, yapit mo na sa akin dito. Uli ka dito sa inyo, madara na. Ika na makiron dito. Magkagi ka na sa. Kasi papamili ba na Uli.
Ito man nga ni iyan.
Ukon ko muna si tatay.
Wala, pwede mo na tabi kami na.
Sige na, mabalik ka na sa kanila.
Babalik na sana, tay. Magbalik na sana ika.
Ano tayo, kumusta? O, sa araw-araw po, ano po yung ginagawa niyo?
Minsan nakaani man.
Ay, nakaani ka po. So sa pag-ani po, nakakailan ka rin?
Mga 300.
300. Ay, ayos na pala yun sa araw-araw. Ano po, araw-araw, nakikiani ka?
Parang Martes man sana.
Ay, nung Martes lang.
Tapos amo ngani adi isunod kinta na, ugma.
Ah, bukas.
Tapos, inani na. Inharvester na.
Ay, harvester na mo.
Tapos na.
O, di bukas wala ka na, wala na naman. Tambay na naman.
Tambay na.
O, kumusta pa yung mga bata?
Ayos na.
Ah, si Kambal. Oh.
Ah, yes, kambal. So, kumusta ko? Ano po? Napunta pa yung asawa niyo dito? Hindi. So, ngayon po tayo, meron kami bibigay sa inyo. Pasalamat po tayo sa sponsor natin from Dubai na si Hans Segmi Sabaw. Siya po ang sponsor natin para po sa pamilya ni Tatay at lalo po sa kambal. Si Alvin at saka si Aldin. Yun. Santino, pasuyo nga po, Santino, ng groceries dyan para po sa ating beneficiary. Oh, kambal.
Hindi na, oy.
Oh, sa inyo to. Yan, sa inyo yan.
Asin si Ronnie?
Ano baga?
Pasalamat tayo dun sa ano, sa taga Dubai. Sabi mo, "Ate, salamat, ate." Sabi mo.
Pagod yan.
Oh, dito sa camera, sa camera. Oh, ate, salamat.
Salamat, ate.
Oh. Ito lang nakakapagsalita, si Aldin, no? Si Aldin. Ito, di nakakapagsalita si Si Alvin.
Alvin.
So, ito po yung kambal. Ayan. O, salamat kay ate. Ate, salamat. Salamat, ate. O, salamat, ate. So, 8 years old na po sila. Sila po yung kambal na anak ni Tatay Tonyo. So, ngayon po, tambay na naman ulit po si Tatay Tonyo kasi po, wala nang anihan. So, meron pa man, kaso nga lang, di pa naman lahat. Sino po yung mga nag-aalaga sa anak ninyo kapag po kayo umaalis?
Yung isa dito.
Ilang taon na po yun?
Ronnie, Ronnie, magpakita mo.
10.
Ah, 10.
Rene!
Oh, Naiyak.
Di ka ni.
Nasa pagkatrasya na.
So ito po yung, siya po yung ano, yung naiwan dito sa dalawa.
Oo.
So bukod doon, wala na.
Wala na. Ayan.
Siya.
Ano ko kung minsan.
Ay, siya. Yung bahay sa likod.
Dito.
So, mga katabang, nagpapasalamat po ulit kami sa ating sponsor from Dubai. So, sana po, kumakatok po ulit ang ating mga beneficiary. Ito po si Kambal na si Alvin na ano po, disability. Di po makapagsalita. At ito naman po ay okay na okay po. Mga bibo naman na bata. So, ang tatay po, wala pong trabaho na paso-sideline lang po kapag nag-aani. So, sila po yung na-vlog natin nung nakaraang linggo. So, ngayon po, may nakapanood po na taga Dubai. Siya po ang nagbigay ng ating ayuda para po sa pamilya ni Tatay Tonyo. So, shoutout ko po sa mga Team Puso at sa mga Team Bicol at paki-support po ng ating regular sponsors na sila Malu Parks from Canada, at saka po si Nanay Rama OFW sa Bahrain na nasa Bahrain ngayon, at si ano po, si Rolf SG Vlog na nasa Singapore ngayon, at si Kuya Dan Charity Vlog from Bulacan. So sila po yung mga YT friends po ni Katabang Dave. So paki-support rin po sa kanila kasi sila po ang dahilan po kaya po nagbibigay si Katabang Dave ng tulong sa Libon po. So sa mga taga-Libon po, sa mga karatig municipality po sa Libon o Albay man po, sa Polangui, sa CamSur. So kahapon pala, tay, nakita ka po ng cameraman ko dun sa Paklas. So ngayon po, ano pong ginagawa ninyo dun sa Paklas?
Nag-ani.
So pag pumupunta ka sa Paklas, nakikipag-ani ka, naglalakad ka lang po o nagbabike ka lang?
Lalakad.
Lalakad ka lang sa ganong kalayo. Mula dito hanggang sa ano, sa Paklas, lalakad ka lang. So ilang metro 'yun? Malayo. So pag naglalakad ka, inabot ka ng ilang oras? Isa.
Isa't kalahati.
Isa't kalahating oras. Tapos ang balik mo dito hapon na.
Hapon.
So mga katabang, ito po si Tatay Tonyo muli na iniwanan po ng asawa. So siya po yung tagapangalaga sa mga anak po niya kasi yung asawa po niya ay may pamilya na rin po. So, Tay, baka may gusto kang sabihin sa ating mga manonood at sa ating nag-sponsor para po makapagpasalamat po kayo personal.
Wala na ako yun.
Ah, Ito na lang.
Yun na lang. Salamat sana sa nagkuhan tabang.
Okay.
Buksan, buksan. Dali.
Rapa ka na.
O, rapa ka na.
Yan, sige.
Oh, iluwas ninyo sa dasan. Ay, salamat.
Okay na.
Oh, iluwas ninyo sa dasad.
Yan.
Yan. Oh, very good. Ay, salamat.
Wala yung plastic.
Ano? Kaya na kayo. Ah, kambal, kaya na. Okay. Ah, oh.
Ito,
Sa kanya na yan.
Inakutan ko sa gilid. Iya magdurian to. Nagbaka sa duwa. Si Alden. Sabon. Sabon gatas.
O sa tinapay pa.
Ah, ito ba yung ninyo? Dali.
Okay na.
Yan, doon yan.
Ano, sa na ito?
Salamat, salamat. Salamat kay ate. So muli po, nagpapasalamat kami sa aming benefactor na si Hans Sigmi Sabao from Dubai. So maraming maraming salamat po.